Doon nga pala sa mga nag-request pa sa atin, doon papunta sa may sa Borland na may N H A housing doon. Sinisearch ko sa Google kung meron pabahay nga doon, hindi <laughs> kasi lumalabasan. Pero uh, itatry natin pumunta doon kasi nag-uulan lang ngayon, kaya hindi pa natin mapasyalan yung uh, request ninyo, sir. Tapos uh, sa may Kabuko, yung nag-request, uh, once may napuntahan tayong pabahay doon, hindi ko na maalala kung anong lugar yun eh. Hindi ko alam kung Kabuko yun na sinasabi ninyo. So, ayun, siguro pagka may time na tayo, puntahan natin na yun. Tapos yung dito sa may Christoph, nag-uulan kasi ngayon. Ngayon lang tayo, uh, <laughs> sinikit ko lang tong uh, pagkakataon, tong oras na to para uh, makapag-video tayo sa isa sa mga request, no, ni sir. Dahil medyo tumila, no? Pero mula kahapon hanggang ngayon, talagang kanina umaga nag-uulan. Kaya hindi tayo makapag-video, hindi tayo makapag-vlog. Halos <laughs> nasa ba. Kaya ngayon medyo umaraw. <laughs> Sige po, ingat. <laughs> So ingat po. <laughs> Ingat. So yun. Uh, abat-abat lang, no? At uh, inaano naman natin kung paano tayo makarating doon. At uh, tapos, basta pagka medyo na libre tayo, pupuntahan natin lahat ng mga request nyo. Yung Borland, kahit hindi ko makita sa Google yung sinasabi niyong address. Kasi pagkakaalam ko, ang Borland ay isang developer, no, ng isang subdivision dito sa Tanza. No? Hindi ko lang alam kung may ginawa silang pabahay, pero tatry natin na pumunta, no, sa Tanza. Magtatanong tayo kung may pabahay nga doon. So, yun lang. Di pa natin masikaso ngayon gawa ng uh, may mga ginagawa pa tayo. Tapos yun nga, masama pa, no, nag-uulan. Tapos dito sa may Christoph, hindi rin natin maano kasi <laughs> ang dami kong kasi. Basta, ayun. Ah, uh, wag po kayo mag-alala. Lahat naman po yun uh, nakaline, no, na pasyalan natin. So, humahanap lang tayo ng, uh, ng tempo, ng time natin, ng uh, ano natin para uh, mapagbigyan, mapagbigyan ko kayo lahat doon sa mga request ninyo. So, abat-abat lang tayo. Basta yun ay nakalinya, <laughs> nakaline up, napuntahan natin na i-vlog natin yung lugar na yun, na lahat ng mga sinasabi yung request ninyo. Okay, so yun dun sa nag-request din na kung pwedeng videoan yung pinakamalapit na uh, elementary dito sa may uh, Kalubkob. Usually, meron dito malapit, no? Paglabas natin, doon may video tayo na sir dyan. Uh, Paglabas nyo dito papuntang Halang, no, ay ah, sa bandang pag ano yun ng main road ng Halang, kakanan lang kayo, may mga madadaanan siguro mga ilang metro lang mula rito, no, sa ah, sa Kalubkob papunta doon sa elementary school ng Halang. At meron din doon yung high school, malapit din lang. So magkasunod lang. Tingin ko wala pang four kilometers, no? Wala wala pa mula rito. Wala pa, basta malapit lang siya galing dito na sa may Kalubkob, no, dito sa pabahay na to. At yung college naman, may mga private colleges doon sa bayan mismo. So, at saka yung main transportation dito sa bayan ng Naic ay ah, mga tricycle lahat. Kaya pagka sinabi ninyo, sa bayan kayo, sa mga college school, alam na alam na nila yan. Ah, hindi na kayo, <laughs> hindi na kayo nila mailil <laughs> kasi hindi naman ganun kalakihan yung bayan ng Naic. At ah, meron namang mga public school like ah, yung CABSU, no, yung Cavite State University, meron dito. Ah, siyempre tricycle, yung malapit din lang. At yung isa pa, yung ah, Polytechnic P U P, no, sa bandang Maragondon. Malapit din lang yun dito. Kung kung galing kayo dito, sasakay kayo papuntang main road, no, sa National Highway ng ah, Naic. So one ride na lang. So sa Maragondon lang kasi yun, siguro kung estudyante, twenty pesos lang, ah, aircon bus na yung sasakyan ninyo. So yung tricycle, di ko lang alam kung galing dito, twenty-five yung pamasahe nila papunta sa main road. Pero kung estudyante, siyempre may discount yung baka mga twenty. So yun lang. Yung papunta doon sa CABSU, tricycle yung sasakyan ninyo. <laughs> Kasi papasok siya sa mga residential nitong bayan ng Naic, yung ah, school ng CABSU. So yun lang. At ah, abat-abat lang mo tayo sa mga videos natin na in-upload. Pagka gumanda ang panahon at ah, medyo libre na tayo, pupuntahan natin lahat ng mga request nyo. Yung sa Borderland, sa Tanza, sa Trece, Christoph. So basta yun. Ah, pupuntahan natin ho lahat ho yan. Yung lahat ng mga request ninyo. Okay. So yun, ah, marami pong salamat sa lahat ng mga nagsasubscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat din no, sa mga nag-view sa ating ah, mga videos na in-upload natin sa ating channel. At higit sa lahat, maraming marami pong salamat sa inyo sa mga walang sawang sumuport, sumusuporta sa ating mga videos na in-upload natin sa ating channel. Okay? So, yun lang muna sa ngayon. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod pa natin mga videos. Okay, salamat. Thank you. Bye-bye po.